Sa lahat ng mga hairstylist dyan, magsabi naman kayo ng totoo kung ano yung nilagay nyo sa hair, ah, hair color ng client. Dahil syempre, uupo lang yung client natin na hindi nila alam na yung mga ginagawa natin. Kasi syempre, yun nga, kumukuha lang sila ng opinion natin or suggestion kung ano yung mas better sa kanila. So, ang hair situation ni ma'am, ipapakita ko sa inyo na umaga pa sila dito is eto pagabi na. Pero hindi pa kami tapos dahil ang problema sa hair niya, nilagyan siya ng blackening shampoo. So kung mapapansin nyo guys, ito yung kadalasan na bakit kayo mag... Hindi lahat ng customer is nagsisinungaling, pero hindi lang talaga nila alam kung anong nilalagay nyo dyan sa mga buhok nila. So ang nilagay nito is, nilagyan siya ng blackening shampoo, pero tinest ko to guys. Pero hanggat sa makakaya kong i-light, so gawan ko talaga ng paraan. So tingnan nyo naman, light na siya pero dito is black pa. So ito yung sinasabi ko sa inyo na magsabi kayo ng totoo sa client nyo kung anong nilagay. Dahil once na ang customer nyo pumunta sa ibang salon, ang masisisi nila is yung pangalawang salon. So, ibig sabihin nun guys, madadamay nyo ang ibang salon. Lalo na siguro yung gagawa is talagang yung bago pa lang sa salon industry. So, hindi pa nila alam kung paano i-lift yung uh, etong dark. So, mahirap talaga. So, magkakaroon sila ng back job. Dapat may concern din kayo. Hindi yung ano, tapos eto na naman, mangbabash na naman kayo, ang dami mo. Eh, syempre, na, alangan naman, syempre, tayo mga hairstylist, tayo, tayo lang din na magtutulungan. Syempre, ayoko din naman na gano'n na idadamay nyo ang ibang salon, tapos, syempre, yung client, babalik pa ba yan kung magkaroon na ng back job yung hair nila? So, syempre, hindi na kayo babalikan pa ganun. So, ito guys, syempre, nakikita lang din ni ma'am yung hair situation niya na same sa mga ginagawa natin sa vlog na nagawan siya ng paraan. Pero ito guys, grabe, sobrang na, nakakaano talaga. Nakakaano sa time. Ang layo pa nila. So expect nila na matatapos ng ilang oras. Pero ito hindi pa kami tapos. Dahil tingnan nyo naman yung ginawa, oh. Kaya kayo, wag kayong mag, ano, wag kayong chika lang ng chika sa customer nyo. Tapos yung customer naman, syempre, inaasam nila na tama na yung ginagawa nyo. Umang bash lang kayo dyan.